Narinig mo na ang alpha, ang nagsasalita ng malakas, mabilis ang paggalaw, nangingibabaw sa silid. Ngunit ano ang mangyayari kapag nakilala niya ang isang lalaki na hindi hahamon sa kanya dahil hindi niya kailangan? Bago tayo magsimula, gusto mo bang malaman kung paano magtagumpay kahit walang validation mula sa iba? Kung paano makakuha ng respeto na hindi mo hinihingi? Kung paano magkaroon ng disiplinang tahimik pero malupit? Kung paano makikitungo sa mga babae, kaibigan at sa sarili bilang isang lone wolf? Kung gayon, i-download ang ebook na The Way to Sigma Wolf. Ngayon, magsimula tayo. Walang nakataas na boses, walang spotlight, tahimik lang na lakas at presensyang hindi niya makontrol. Tinatawag ito ng mga psychologist na pag-uugali sa sarili, isang panloob na kumpas na napakalakas na lumalaban sa bawat panlabas na paghila. At sa alpha, hindi lang yan nakakalito, nananakot pa. Dahil kung ang kapangyarihan ay hindi nagmumula sa pangingibabaw, ano ang sinasabi nito tungkol sa kanya? Ito yung lalaking hindi niya maintindihan, yung hindi niya kayang lumaban, yung tumatanggi sa laro. Ito ang Sigma. Sa tradisyonal na hierarchy ng pangingibabaw, katayuan ang lahat. Ang mga alpha ay umunlad sa pamamagitan ng pagiging nakikita, sa pamamagitan ng karisma, pisikalidad, at panlabas na pangingibabaw. Sa psikolohikal, naaayon ito sa panlabas na pagganyak na gumaganap sa mga paraan na nakakakuha ng pag-apruba, paghanga, o kapangyarihan. Ngunit iba ang Sigma. Siya ay ginagabayan ng intrinsic na pagganyak na hinimok ng mga personal na halaga, pagkamausisa, at pagwawagi sa sarili. Hindi siya humingi ng validation sa iba dahil internal ang reference point niya. Ang ganitong uri ng regulasyon sa sarili ay nauugnay sa tinatawag ng mga psychologist na teorya ng pagpapasya sa sarili, ang kakayahang kumilos ng naaayon sa sariling mga layunin at halaga kaysa sa panlabas na presyon. Lumilikha ito ng isang tahimik na puwersa. Ang mga tao ay naaakit sa mga Sigma nang hindi lubos na nauunawaan kung bakit. Ang pananaliksik sa nonverbal dominance ay nagpapakita na ang mga kalmado, may kumpiyansa na mga individual, lalo na ang mga komportable sa katahimikan, ay madalas na itinuturing na mas may kakayahan at mapagkakatiwalaan. At hindi tulad ng alpha na nagpapalabas ng lakas, ang Sigma ay naglalaman nito.
Hindi niya sinusubukang mangibabaw, ngunit imposibleng hindi niya pansinin. Ang dynamic na ito ay nakakalito at nagbabanta sa alpha na ang pagkakakilanlan ay nakasalalay sa hierarchy. Dahil kapag ang isang tao na hindi nakikipagkumpetensya ay nakakuha pa rin ng respeto, nanalo pa rin ng tiwala, naging pinuno pa rin, hinahamon nito ang mismong pundasyon ng sistema ng paniniwala ng alpha. At iyon ang dahilan kung bakit ang Sigma ay hindi lamang nanalo. Sinira niya ang laro sa pamamagitan ng pagtanggi na laruin ito sa unang lugar. Ang mga alpha na lalaki ay umunlad sa istruktura. Iginagalang nila ang hierarchy hanggat sila ang nasa tuktok nito. Ang kanilang pagkakakilanlan ay nakatali sa kanilang posisyon at madalas nilang tinutumbasan ang autoridad sa pagiging lehitimo. Kaya't kapag hinamon iyon ng isang tao, hindi sa pamamagitan ng pagtatalo, ngunit sa pamamagitan ng pagwawalang bahala sa saligan ng buo, sinisira nito ang lahat ng pinaniniwalaan nila tungkol sa kapangyarihan. Ang mga Sigma ay hindi nagre-rebelde sa malakas na paraan. Hindi nila kailangang magtaas ng boses o gumawa ng eksena. Tanggihan lang nilang sundin ang walang katuturan. Ito ay nagmula sa tinatawag ng mga psychologist na mataas na cognitive independence, ang kakayahang mag-isip ng kritikal, labanan ang groupthink, at kumilos ayon sa sariling pangangatwiran kahit na ito ay labag sa mga pamantayan ng lipunan. Sa mga psikolohikal na termino, mataas ang marka ng mga Sigma sa hindi pagsang-ayon at pagdidirekta sa sarili, mga katangiang malakas na nauugnay sa pagbuo ng mature na personalidad. Ngunit narito ang dahilan kung bakit lalo silang nagbabanta. Nagtatanong sila kung bakit hindi dahil sa pagsuway, kundi linaw, at ang kanilang mga tanong ay nagpapakita ng mga puwang, hindi pagkakapare-pareho o may depektong lohika sa system. Para sa alpha na maaaring bumuo ng kanyang buong pagkakakilanlan sa system, ito ay parang isang pag-atake. Hindi dahil ang Sigma ay walang galang, ngunit dahil ang kanyang pag-iral ay nagpapahiwatig na ang autoridad lamang ay hindi sapat upang makakuha ng paggalang. Ang Sigma ay hindi nais na ibagsak ang hierarchy. Siya ay nagpapatakbo lamang sa labas nito. At dahil hindi siya magilty, mambobola o ma-pressure na sumuko, ang mga tradisyonal na istruktura ng kapangyarihan ay walang epekto sa kanya.
Ito ang dahilan kung bakit madalas na sinusubukan ng mga alpha na patahimikin ang mga sigma sa mga koponan, lugar ng trabaho, o kahit na mga grupo ng kaibigan, hindi dahil mali sila, kundi dahil mahirap silang kontrolin. At kapag hindi gumana ang kontrol, kadalasang nagiging pagbubukod ang alpha. Yon ay kung paano ang sigma ay nagiging tagalabas. Hindi sa pamamagitan ng pagpili, ngunit sa pamamagitan ng pangangailangan. Ang mga alpha na lalaki ay nangunguna sa pamamagitan ng pag-uutos sa sandali. Mabilis silang kumilos, igiit ang pangingibabaw, at kumukuha ng lakas mula sa mga agarang reaksyon. Ngunit ang sigma ay hindi kumikilos ng mabilis. Siya ay kumikilos ng tumpak. Ang dahilan ng pagiging epektibo ng sigma ay ang kanyang oryentasyon patungo sa pangmatagalang pag-iisip. Habang ang iba ay nakikipaglaban para sa posisyon sa kasalukuyan, nakalkula na niya ang mga kahihinatnan ng limang hakbang sa unahan at tahimik na lumipat. Ang psikolohikal na katangiang ito ay kilala bilang strategic foresight, ang kakayahang mahulaan ang mga resulta at iakma ang pag-uugali ng walang layunin sa pagsasahimpapawid. Ang pananaliksik sa sikolohiya ng pag-uugali ay nagpapakita na ang mga individual na mataas sa mapanimdim na katalusan, ang kakayahang antalahin ang pagkilos at pag-aralan ang mga komplikadong variable, ay patuloy na nahihigitan ang mga impulsive thinker sa mga kapaligiran na nagbabago sa paglipas ng panahon. Ang sigma ay hindi lamang nag-iisip ng maaga, nakikita niya sa pamamagitan ng pagmamanipula, sa pamamagitan ng walang laman na karisma. Dahil hindi siya ginagambala ng kompetisyon, nakikita niya ang nakakaligtaan ng iba. Sa sikolohiya, ang kakayahang mapansin kung ano ang nasa ilalim ng ibabaw ay nauugnay sa mataas na kamalayan sa sitwasyon at pagkilala sa pattern, mga katangiang madalas na makikita sa parehong mga introvert at sa mga may mataas na pangangailangan para sa katalusan. Mas nakikinig siya kaysa sa pagsasalita, hindi dahil sa pagiging pasibo, ngunit dahil nangongolekta siya ng impormasyong ibinibigay ng iba nang hindi nalalaman. Sa oras na mapansin ng alpha ang isang banta, ang sigma ay nasa posisyon na hindi upang mangibabaw, ngunit upang kumilos ng mahusay ng walang pagtutol. At ang tahimik na kalamangan na ito ay nagpaparamdam sa alpha na nalantad dahil hindi sinusubukan ng sigma na mauna, ngunit kahit papaano ay patuloy pa rin siyang dumarating doon.
Ang pamumuno, gaya ng karaniwang nauunawaan, ay gumaganap. Ito ay binuo sa imahe, isang malakas na boses, namumuno postura, mapamilit na desisyon sa publiko. Ang mga alpha male ay madalas na mga master ng ganoong uri ng pamumuno. Hinahangad nilang makita, sundin at sundin. Ngunit sa maraming mga kapaligiran sa totoong mundo, lalo na ang komplikado o mataas na mga setting ng tiwala, ang modelong iyon ay nagsisimulang masira. Hindi lang direksyon ang gusto ng mga tao. Gusto nila ng katatagan, kalinawan, integridad. At doon nagsisimula ang Sigma na lalaki na tumayo, hindi sa pamamagitan ng puwersa, ngunit sa pamamagitan ng pag-andar. Hindi niya pinoposisyon ang sarili sa gitna. Sa totoo lang, madalas niya itong iniiwasan. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang mga tao ay nagsisimulang mapansin ng isang bagay na naiiba. Ang Sigma ay yaong hindi nagpapanik, hindi nagmamadaling magsalita, nag-iisip bago kumilos at kumilos lamang kapag ito ay mahalaga. Lumilikha ito ng isang uri ng gravitational pull, banayad ngunit totoo. Ang mga tao ay nagsimulang kumonsulta sa kanya, sinusuri ang kanilang mga instinct laban sa kanya, humihingi ng kalinawan ng hindi humihingi ng utos. Mula sa isang psikolohikal na pananaw, umaangkop ito sa tinatawag ng mga mananaliksik na implicit leadership theory. Ang ideya na ang mga tao ay natural na nakahilig sa mga taong umaangkop sa kanilang panloob na modelo ng kung ano ang dapat na isang tunay na pinuno. Hindi isang taong nagnanais ng kapangyarihan, ngunit isang taong nagpapakita ng kakayahan, pagiging patas, at emosyonal na kontrol. Ang Sigma ay umaangkop sa profile na ito hindi dahil nagsasanay siya para dito, ngunit dahil ito ay sumasalamin sa kanyang kalikasan. Siya ay nagsasarili, hindi nakadikit sa social validation, nakatutok sa mga resulta, hindi sa mga pagpapakita. At ang mahalaga, nakikinig siya. Lumilikha ito ng tiwala, hindi lamang ang hitsura ng pamumuno, ngunit ang nadama na kahulugan nito. Nagsisimula ang mga tao sa pagpili ng Sigma kahit na hindi pa niya hiniling ang papel.
Para sa alpha male, mahirap itong iproseso. Nasanay na siyang makakuha ng awtoridad sa pamamagitan ng pagsisikap, sa pamamagitan ng visibility, performance, at assertion. Ngunit ang Sigma ay nakakakuha ng tiwala sa pamamagitan ng detachment. Sinusundan siya dahil hindi niya hinihiling na maging, at sa maraming pagkakataon, ang tahimik na pagtanggi na mamuno ay kung ano mismo ang nagpapapaniwala sa mga tao na dapat niyang mamuno.
Sa maraming mapagkumpetensyang kapaligiran, ang pangingibabaw ay napagkakamalang pamumuno. Ang pagiging assertiveness, command, at visibility ay madalas na tinutumbasan ng competence, lalo na sa mga social hierarchies ng lalaki. Ang mga alpha male ay madalas na umaangat sa istrukturang ito sa pamamagitan ng aktibong paggigiit sa kanilang sarili. Nauna silang magsalita, kumuha ng espasyo, at hamunin ang pagsalungat bilang isang paraan ng pagpapatibay sa kanilang posisyon. Ang mga lalaki ng Sigma ay hindi gumagana sa ganitong paraan, hindi dahil wala silang kumpiyansa na mangibabaw, ngunit dahil hindi nila nakikita ang kontrol bilang kinakailangan o produktibo. Ang kanilang pananaw sa mundo ay iba, mas panloob, mas batay sa prinsipyo. Mula sa isang psikolohikal na pananaw, ito ay sumasalamin sa isang mataas na antas ng self-differentiation, isang konsepto sa family systems theory na naglalarawan sa mga individual na nagpapanatili ng isang malakas na pakiramdam ng pagkakakilanlan kahit nasa harap ng panggigipit ng grupo. Sa madaling salita, hindi kailangang igiit ng mga Sigma ang kontrol sa iba upang mapatunayan ang kanilang lugar sa loob ng isang grupo o sa labas ng isa. Nagpapakita rin sila ng mga katangiang nauugnay sa mababang pagganyak sa pangingibabaw at mataas na oryentasyon ng autonomiya. Ibig sabihin, mas gusto nila ang direksyon sa sarili kaysa sa kapangyarihan at panloob na kalinawan kaysa sa panlabas na kontrol. Sa pagsasagawa, nangangahulugan ito na ang Sigma ay bihirang makagambala, nakikipagkumpetensya para sa atensyon, o pinapahina ang iba upang umakyat sa hierarchy. Sa halip, nag-aalok siya ng halaga sa pamamagitan ng pagmamasid, timing at insight, mga katangiang kadalasang minamaliit hanggang sa maging mahalaga ang mga ito. Sa paglipas ng panahon, ang pag-uugali na ito ay bumubuo ng ibang uri ng paggalang, hindi ang paghanga batay sa karisma o kumpiyansa, ngunit ang tiwala na binuo sa pamamagitan ng pagkakapare-pareho, pagpapasya at psikolohikal na kaligtasan. Iginagalang ng mga tao ang Sigma dahil hindi niya sila pinipilit, hindi siya nagpopostura, at dahil hindi niya sinusubukang kontrolin ang iba, mas malinis ang kanyang feedback, hindi gaanong ego-driven, mas tapat.
Ayon sa mga pag-aaral sa psikolohiyang pang-organisasyon, ang mga individual na nagpapakita ng ganitong uri ng pamumuno, mababa ang pangingibabaw, mataas sa pagiging maaasahan at pagkuha ng pananaw, ay madalas na ang mga kasamahan sa mga sandali ng krisis o kawalan ng katiyakan, kahit na sila ay walang formal na otoridad. Maaaring hawak pa rin ng alpha male ang opisyal na titulo, ngunit sa paglipas ng panahon, ang kwarto ay nagsisimulang tumingin sa Sigma kapag ito ay talagang mahalaga. Iyan ay hindi pangingibabaw, ito ay isang bagay na mas napapanatiling nakakuha ng impluwensya. Ang pag-akit ay madalas na hindi maintindihan. Ito ay ipinapalagay na tungkol sa hitsura, kumpiyansa o paninindigan. Sa mga archetype ng lalaki, kadalasang nangangahulugan ito ng alpha, loud, bold, charismatic. Ngunit ang apela ng Sigma ay hindi gumagana sa ibabaw. Ito ay psikolohikal, banayad, mabagal na nasusunog, at malalim na nakaugat sa emosyonal na katalinuhan. Ang mga pag-aaral sa atraksyon ay patuloy na nagpapakita na ang misteryo, pagpigil, at emosyonal na katatagan ay bumubuo ng mas malakas na pangmatagalang interes kaysa sa hayagang pagganap. Ito ay kung saan ang Sigma lalaki ay nakatayo bukod. Hindi niya sinusubukang magpa-impress. Bihira niyang i-broadcast ang kanyang intensyon. At dahil hindi siya humihingi ng pag-apruba, ang paraan ng paghawak niya sa kanyang sarili ay nagpapahiwatig ng seguridad, isang katangiang hindi sinasadya ng maraming tao. Ang estilo ng Sigma ay batay sa mababang reactivity at mataas na kamalayan. Mas nagmamasid siya kaysa nagsasalita. Binibigyang pansin niya ang tono, subtext, body language, lahat ng signal na ipinapadala ng mga tao ng walang kahulugan. Ang kakayahang basahin ang silid at tumugon ng may intensyon sa halip na salpok ay nagbibigay sa kanya ng psikolohikal na gilid. Lumilikha ito ng tinatawag ng mga siyentipiko sa pag-uugali na intermittent reinforcement.
Ang iba ay naaakit dahil ang kanyang mga tugon ay hindi mahuhulaan, maalalahanin at bihira. Hindi siya aloof, sinadya niya. Bagamat ang alpha ay maaaring mangibabaw sa isang silid na may manipis na presensya, ang Sigma ay nag-iiwan sa mga tao na mag-isip tungkol sa kanya nang matagal na siyang nawala.
Hindi yan daya. Ito ang natural na kahihinatnan ng mataas na cognitive empathy, ang kakayahang maunawaan kung ano ang nararamdaman ng iba nang hindi kinakailangang kontrolin sila. Ito rin ang dahilan kung bakit kapag hinahabol ng Sigma ang isang koneksyon, kadalasan ay mas malalim ang nararamdaman. Hindi niya sinusubukang magustuhan, sinusubukan niyang intindihin, at iyon lamang ay lumilikha ng isang pakiramdam ng kaligtasan, pagkamausisa at intriga. Mahalagang linawin, ang apela ng Sigma ay hindi manipulatibo. Hindi siya gumagawa ng imahe. Hindi lang siya humahabol. Ang kawalan ng pangangailangan ng pagganap ang dahilan kung bakit napakamagnetic ng kanyang presensya. Ang pang-akit sa kaibuturan nito ay tungkol sa pang-unawa. At kapag iba ang nakikita ng isang tao sa mundo, kapag nagsasalita lamang siya ng may layunin, kumikilos ng hindi nangangailangan ng palakpakan, at nananatiling nakasalig sa kanyang sarili, napapansin ng iba. Hindi dahil sa maingay siya, kundi dahil malinaw siya. Sa anumang nakabalangkas na grupo, ito man ay isang kumpanya, isang unit ng militar, o isang social circle, ang mga panuntunan ay nagsisilbi ng isang mahalagang psikolohikal na tungkulin. Binabawasan nila ang kawalan ng katiyakan. Lumilikha sila ng mga ibinahaging inaasahan at nagbibigay sila ng balangkas para sa pagtukoy kung sino ang tumataas at kung sino ang bumabagsak. Ang mga alpha male ay kadalasang mahusay na umaangkop sa istrukturang ito. Maaga nilang nauunawaan ang mga patakaran at ginagamit nila ang mga ito upang umakyat sa pamamagitan ng paggigiit ng autoridad, pagbuo ng mga alyansa, at pagsasahimpapawid ng kanilang kakayahan sa loob ng tinatanggap na mga pamantayan ng grupo. Sigmas, gayunpaman, nauugnay sa istruktura sa isang panimula na iibang paraan. Hindi sila tutol sa mga alituntunin dahil sa pagsuway. I-assess lang nila ang mga panuntunan sa isang case-by-case basis, hindi nagtatanong, "Inaasahan ba ito sa akin? Ngunit ito ba ay may katuturan?" Ang pag-uugali na ito ay sumasalamin sa isang katangian ng pagkatao na kilala sa psikolohikal na panitikan bilang mababang konwensya at mataas na self-directedness. Ang mga taong may ganitong kombinasyon ay may posibilidad na magtanong sa mga pamantayan ng grupo, hindi para tanggihan ang mga ito, ngunit dahil sila ay may mas malalim na pangako sa panloob na lohika at etikal na pangangatwiran.
Sa mga terminong sosyolohikal, ang mga Sigma ay mga nonconformist pragmatist. Hindi sila hinihimok ng pag-apruba ng grupo o ng hierarchy ng grupo. Ang kanilang proseso ng paggawa ng desisyon ay panloob, mabagal, at may prinsipyo. Mula sa isang pananaw sa pag-uugali, lumilikha ito ng alitan, hindi dahil ang Sigma ay confrontational, ngunit dahil hindi siya mahulaan. At sa mga sistema kung saan ang predictability ay katumbas ng pagiging mapagkakatiwalaan, ang kanyang kalayaan ay hindi nauunawaan bilang paglaban. Ang mga lalaking alpha na madalas na umaasa sa reinforcement mula sa system, mga promosyon, papuri, mga nakikitang panalo, ay maaaring makaranas ng tahimik na autonomiya ng Sigma bilang isang banta, lalo na kapag ang Sigma ay nakakamit ng mga resulta ng hindi humihingi ng pahintulot, pagkilala o pag-apruba. Ang pananaliksik sa teorya ng pagbabanta sa katayuan ay nagpapakita na ang mga taong nasa nangingibabaw na posisyon ay kadalasang nakadarama ng hamon hindi ng lantarang paghihimagsik, ngunit sa pamamagitan ng tahimik na pagkakaiba-iba, mga individual na nagtatagumpay ng hindi nagpapahiwatig ng katapatan sa nangingibabaw na mga pamantayan. Sa liwanag na iyon, ang Sigma ay nakakagambala hindi sa pag-uugali ngunit sa implikasyon. Iminungkahi niya nang hindi sinasabi na ang istruktura ay maaaring hindi kinakailangan, na ang mga sukatan ng tagumpay ay maaaring arbitrary, at ang kontrol ay hindi katulad ng kakayahan. Ang ideyang iyon lamang ay nagpapawalang bisa sa self-concept ng alpha, lalo na kung ang kanyang pagkakakilanlan ay nakaugat sa pag-outperform ng iba sa loob ng system. Hindi kailangan ng Sigma na hamunin ang autoridad para kabahan ito. Siya ay gumagana lamang sa labas ng emosyonal na ekonomiya nito, kung saan ang takot sa paghatol, pagkabalisa sa katayuan, at patuloy na pagpoposisyon ay karaniwan. Naglalaro siya ng ibang laro, hindi para manalo, ngunit dahil hindi niya kailangan ng laro sa simula pa lang. Ang pagkakakilanlan para sa karamihan ng mga tao ay may kaugnayan.
Tinutukoy natin ang ating sarili sa kung paano tayo nakikita ng iba ayon sa ating ranggo sa pangkat ng lipunan, ang ating tagumpay kumpara sa mga kapantay, ang ating kakayahang mamuno o humanga. Para sa alpha male, ang relational identity na ito ay sentro. Ang pag-uugali ng alpha ay madalas na binuo sa visibility, impluwensya, at pagpapatunay.
Nagkakaroon siya ng pagpapahalaga sa sarili mula sa pagiging nasa tuktok ng isang istruktura habang sinusunod, ipinagpaliban o nakikipagkumpetensya ang iba. Ang Sigma male ay nakakagambala sa modelong ito, hindi dahil hinahamon niya ang alpha ng direkta, ngunit dahil siya ay umiiral sa labas nito. Ang kanyang pagkakakilanlan ay hindi binuo ng may kaugnayan. Ito ay panloob, nagsasarili at nababanat sa mga panlabas na pagbabago. Sa psikolohikal, sinasalamin nito ang tinatawag na mataas na kaliwanagan ng konsepto sa sarili, isang malinaw at matatag na pakiramdam ng sarili na hindi nangangailangan ng pagpapalakas mula sa iba, at ipinapakita ng pananaliksik na ang mga taong may mataas na kalinawan ng konsepto sa sarili ay hindi gaanong naaapektuhan ng paghahambing sa lipunan, peer pressure o mga banta sa katayuan. Ang Sigma ay hindi kailangang higitan ang iba upang makaramdam ng kakayahan. Hindi niya kailangang kilalanin para maramdamang pinahahalagahan siya. Ang kanyang pagpapahalaga sa sarili ay nagmula sa pagkakahanay sa pagitan ng kanyang pinaniniwalaan, kung ano ang kanyang pinahahalagahan, at kung paano siya nabubuhay. Ang ganitong uri ng pagsasarili ay mahirap para sa alpha na iproseso, hindi dahil ito ay nakakasakit, ngunit dahil ito ay alien. Sa mga kapaligiran kung saan ang panlipunang pangingibabaw ay tumutukoy sa pagkakakilanlan, ang isang tao na ayaw ng pangingibabaw ay tila hindi maintindihan at doon lumitaw ang tensyon. Ang presensya ng Sigma ay kumikilos tulad ng isang salamin, hindi nagpapakita ng pagsuway, ngunit sumasalamin sa isang mas malalim na tanong. Paano kung hindi ka tinukoy ng hierarchy na ito? Para sa lalaking alpha na ang kahulugan ng layunin ay mahigpit na nakabalot sa hierarchy, ang pagmuni-muni na iyon ay nakakapagpapahina. Iminumungkahi nito na ang kapangyarihan ay maaring hindi ang pangwakas na layunin, na ang kontrol ay maaring hindi katumbas ng paggalang sa sarili, at ang pagsunod ay hindi katulad ng natutupad. Ang tahimik na pagtanggi ng Sigma na makipagkumpetensya, ang kanyang mahinahon, hindi reaktibong postura ay madalas na nagpapakita ng pag-asa ng alpha sa kompetisyon para sa pagkakakilanlan. Ang pagsasakatuparan na iyon ay maaaring pakiramdam tulad ng pagkawala, hindi ng kontrol, ngunit ng katiyakan, at kaya hindi ito puot sa tradisyonal na kahulugan.
Ito ay discomfort, isang banayad na eksistensyal na banta, dahil ang Sigma ay hindi sinusubukan na maging anumang bagay at gayunpaman, nang walang pagsisikap, siya ang napapansin ng iba. Ang Sigma ay hindi nananalo sa pamamagitan ng pangingibabaw sa iba. Nanalo siya sa pamamagitan ng pagtanggi na tukuyin sila. At sa isang mundong nahuhumaling sa pagkilala, ang pagtanggi na iyon ay radikal. Nagbabanta ito sa mga nangangailangan ng spotlight upang makaramdam ng totoo. Ngunit narito ang katotohanan. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo kailangang sundan para manguna. At hindi mo kailangang manalo sa laro nila para mapanalunan ang buhay mo. Kung sakaling minamaliit ka, maling etiketa, o hindi maintindihan, hindi dahil mahina ka, ngunit dahil hindi ka maingay, hindi ka nasira. Ikaw ay Sigma at ang iyong katahimikan ay palaging nagsasabi ng higit sa kanilang ingay. Mag-subscribe kung ito ay nagsalita sa isang bagay na totoo sa iyo, dahil gumagawa kami ng espasyo para sa mga lalaking hindi akma sa amag at hindi kailanman gusto.
Kunin ang librong The Way to a Sigma Wolf kung gusto mong matuto pa lalo sa archetype na ito. Hindi ito para sa lahat. Ito ay para sa mga lalaking handang tahakin ang sariling daan. Kung isa ka sa kanila, i-download ang ebook sa description or type the word sa comment section Sigma ngayon para isend ko sa iyo ang ebook. Become the Sigma Wolf. Walk your own path.